Hello guys, kakaligo ko lang. So, titingnan natin kung hindi ko suklayin kung ano. Kasi ang gamit ko dito ay ang hair mask na alam nyo na yung sikat-sikat, ang sobrang sikat dito sa TikTok. So, papakita ko na lang yan sa inyo kung <clears throat> tumalab nga ba sa aking buhok. Kasi nga, ang buhok ko ay rebonded siya 6 months na, tapos dry na siya. Ma-dry na yung ang dulo niya. Yan, basta dry na talaga siya ang buhok ko. Kahit ano, ginagamitan ko siya ng mga Brazilian na mga ano na nabibili lang sa grocery, pero ganun pa din. So, bumili ako ng hair mask na sikat dito sa TikTok. So, titingnan ko kung ano. Hindi ko ika-cut ang video. Pero papatuyuin ko siya sa electric fan. Kasi alam ko, matutuyo to sa ano eh. Hindi ko siya susuklayin. Pero malambot talaga siya. Malambot siya sa ano, magaan sa buhok. Mabilis din daw din to magpakahaba ng buhok. So, see, try it. <laughs> I-try natin. So, natin. Ang layo ng electric fan ko. Pero ano pa din, abot naman ng hangin. Kasi sobrang lamig kasi naka-aircon pa, kaya malamig din. Tapos may electric fan pa. Ay, nako. Umaandar ang aircon, be? Angelo? Naka-aircon?
Oo.
Kaya pala malamig yung ano, yung ihip ng hangin. Kasi pag dito sa taas, pag ano, pag walang aircon, ang buga ng electric fan is maano din, mainit din kasi gawa nga na yung sikat ng araw na ano dito sa bintana namin. Kasi bintana yung dito sa harapan ko. Tapos, so mainit pa din. Basta mainit pag walang aircon dito sa kwarto namin. Kaya ngayon, ang lamig ng ano, ng buga ng electric fan. So, hindi ko alam kung matutuyo to within 10 minutes. Charan. Kasi sikat talaga to sa TikTok yung hair mask na to na ginagamit ano nila. Ngayon lang talaga ako dito nakapag-order ng ganito, ng hair mask. Kasi nga, ang ginagamit ko talaga is yung Brazilian na, yung sa sachet lang na nabibili sa ano, nabibili sa mga grocery. Kasi may naano pa nga ako nun eh. May isang dosina pa ako nabili. Kaso dumating na kasi yung ano, yung hair mask na in-order ko. So, ginamit ko na at try ko kung ano. I-try ko siya kasi yung buhok ko talaga dry na dry na talaga siya, guys. Sobrang dry na siya, super. So, 10 minutes to ang ginamit ko na video. Yan. Tapos, ang ginamit ko pala, habang nagpapa, ano ko ng buhok ko, tapos guys, yung anti-melasma natin, nasa yellow basket pa rin. At 150 pa rin. Free shipping na kung may coupon kayo. Ang laman niya ay 5 na. Dalawang sabon. Tapos may cream na panggabi, may pang cream na pang umaga. Ito yung cream na pang gabi. Kulay white siya. Tapos yung cream na pang umaga naman, parang pink siya. Yan, parang pink siya na ano, slight lang. Tapos itong toner niya is 60 ml na siya. Tapos dalawang sabon, yung isang sabon nandun sa banyo kasi ginamit ko na. Ginamit ko kanina. Tapos may isang sabon pa rin. Bali, lima siya. Ito siya ang laman. Isang toner, dalawang sabon, tsaka dalawang cream. Tsaka yung may ano pa dito, may instruction siya kung paano siya gamitin. So, basahin nyo na lang dyan. Nasa yellow basket pa rin natin yan. So, habang nagpapatuyo ako ng buhok, nagchichika-chika na lang tayo talaga dito talaga. Nasa yellow basket, guys, 150 lang siya, guys. 150. Siguro 1 month ko na rin ito magagamit. Hindi ko lang din alam kasi gamit ko siya 2 weeks pa lang. So, pero naglighten na rin yung aking melasma tsaka mga pikas. Oh, nawala na. Tapos parang nag-ano na rin, kumintab ba? <laughs> Kumintab. Parang yung noo ko. Oh, kumintab na din ang noo ko. Pero may konti pa din. Hindi lang siya siguro kita talaga dito kasi nga sobrang liwanag ng sikat ng araw dito na ano sa bintana, tapos may ilaw pa. Yun. Pero wala talaga yung ano.
Acting like my 5-year-old son.
Pero dati guys, ang lips ko ay ano, maitim. Dahil lang dito sa gamit ko na to. Saan na yun? Ay, wala na. Ay, ito pala. Yung ano, yung milk shape ni Rosmar na limtato. O, medyo tuyo-tuyo na siya guys. So, na natin, hindi ko siya talaga ginamitan ng suklay. So, gamay-gamay lang. Pero kung blower siguro to, tuyo na to. Kasi pag blower, 3 minutes tuyo na eh. Pero hindi ko lang alam kung 10 minutes matutuyo to siya guys. Guys.
Acting like my 5-year-old son.
So guys, oh.
Oo nga. Kasi pag ano, parang ang buhok ko kasi pag ano, pag natuyo na dito siya, oo. Yan. Kasi ang buhok ko tumubo na ang remand dito hanggang dito lang. So, ang ibig sabihin, mula sa dito sa ulo ko hanggang dito ay hindi na yan siya rebonded kasi tumubo na siya. Oh, tingnan nyo guys, oh. Pero tingnan nyo, hindi siya hindi siya halata.
Acting like my 5-year-old son.
So, ibig sabihin, maganda talaga siya. Kasi maganda talagang review dito. Tapos sikat na sikat to eh. Sa TikTok. Pero ngayon ko lang talaga nasubukan. Ewan ko lang din kung bakit ngayon ko lang talaga nasubukan. Kasi nga, siguro bagong rebond ako noon, medyo maganda-ganda ang buhok ko kahit cream silk. Ngayon, parang 6 months na na-rebanded yung buhok ko. Nagda-dry na talaga yung ano, yung mga, yung dulo. Basta dry na siya talaga. Ay, oo nga. Nare-repair niya nga.
Okay.
Oh, ang ganda ng result ng cream silk na to. Oh my God. Ay, ng hair mask na to.
I want my own phone.
You're too young.
I'll do anything.
I'll tell you what, if you...
This is me before I eat the one chip. This is me before
Ako lang siguro ang pinakahuli na gamit nito. <laughs> Halos lahat siguro nakagamit na ng hair mask na to. Ako lang talaga ang nahuli.
This is me after I eat the one chip.
Okay, it's okay, it's okay, it's okay. This is me after the one chip challenge. This is us after the one chip challenge. We
I hate you!
<laughs> We didn't eat it.
This is me before I eat the one chip.
This is me before I eat the chip. This is me before I eat the chip. This is me before I eat the chip. This is us before we eat the chip.
Grabe.
This is me. After one chip challenge. This is me after I eat the one.
Don't move, Cuddy. Hold still. One down. Soon the rest, big brother. Now that's my boy. Don't move, Cuddy. Hold still.
Hindi talaga siya tuyo kasi 9 minutes na. Hindi na tuyo. Pero tingnan mo. Ito tuyo, ano, medyo tuyo na. Hindi na nga siya, ano, medyo, ano, kasi oh, first time ko nagamit, siguro hindi naman siguro yan agad-agad na ma-repair talaga yung mga damage sa buhok ko. Tingnan nyo na ito. Yan, diba? Medyo dry-dry na siya. Pero mas, ano, okay na siya ngayon nung ginamitan ko siya ng hair mask. Medyo okay-okay na. Kasi nung nakaraan talaga, grabe, ang dry talaga ng buhok ko, guys. Grabe. Pero ngayon, oh. So, tuloy-tuloy ko lang. Siguro maayos din to. Kasi pinaplantsa ko din ang buhok ko eh. Nasusunog siguro kaya. Guys, ang ating anti-melasma nasa yellow basket. Ilagay ko lang dito. O, diba? Nakaano pa ako ng anti-melasma, guys. 155 lang, guys. Nasa yellow basket. Click na lang, guys. Bye-bye!